Live tayo ngayon dito sa Bucas Grande Island of Socorro, which is the top destination dito, ang tinatawag na Sohoton Cove, na part pa rin ng Siargao Island, Surigao del Norte. Ayan guys, nagbabalik tayo today. Matagal tayong walang video tsaka walang update kasi ma-share ko lang, last week, more than one week yung haba ng sama ng panahon dito sa sa Siargao Island, sa Bucas Grande Island. Napakalakas ng hangin dito guys, napakalakas ng ulan, napakalakas ng alon, kaya talagang more than one week yung walang biyahe dito, sa lalo na sa mga bisita na magta-travel dito sa Sohoton Cove. Ayan, so ngayon, ayan, thank you Lord. So maganda na yung panahon. Uh, sobrang dami na ng mga bisita, mga guests. Ayan, so nagbabalik tayo ngayon. So ito yung latest vlog natin for today. Ayan. Okay, for today's vlog muna guys, yung i-cover ko muna ay yung isa sa activity nyo rito, ang tinatawag na Magkukuob Cave and then yung cliff diving. So okay, so yung sa mga nakapunta na rito, alam na nila to. So sa mga hindi pa, ito yung background nyo. Again, Magkukuob Cave at saka cliff diving. So maybe next day ko na gagawin yung full tour video. Okay, kasi masyadong mahaba yung full tour video guys, pero gagawin pa rin natin yan next day. So again, yung, yung video na ito ay para muna sa isa lang, isang activity lang, yung Magkukuob Cave, then cliff diving. So ito yung pinakasikat na diving dito sa Sohoton Cove. At saka itong Magkukuob Cave, uh, napakaganda ng cave na to kasi pagpasok mo dito, naghihintay sa'yo yung, yung, yung cave na sinlaki ng sala, sala ng bahay, kung yun yung laki din. Yung water napakalinaw, talagang luminous water siya. Ayan. So kung maganda ka doon sa loob ng cave, mas lalo ka pang gaganda. Then sa loob ng cave, meron kang akyating maiksi. Then yung exit nun, yun yung magda-dive ka na sa cliff diving. So yung choice mo is dalawa lang, magda-dive ka, kung hindi ka magda-dive ay itutulak ka. Charot. Okay. So let's start guys. I-start na natin yung activity nito. So enjoy this video guys.
Ayan guys, andito na tayo sakay ng pump boat with our guests from different places. Ayan, shout out sa kanila. So, as you can see, ito yung entrance ng Sohoton Cove. So, ito yung mismong cove na maiksi lang siya. Napakaganda ng cove na to. Makapasok mo lang to kapag low tide. Ayan. So, andito na tayo ngayon sa mismong Magkukuob Cave. So, ito yung Magkukuob Cave guys. Papasukin mo yung cave na yan. Tapos, pagpasok mo dyan, ah, napakalinaw ng tubig sa loob. Luminous water. So, yun yung sinasabi ko na kung maganda or gwapo ka sa loob ng cave, mas maganda at mas gwapo ka lalo. So, yan yung loob ng cave guys. Tapos, meron dyang hagdan sa taas, akyatin mo, maiksi lang. And then, ito na yung exit guys. Ayan. So, ito yung sikat na cliff diving dito sa Sohoton Cove. So, meron siyang dalawang ano, portion, yung maiksi saka yung mataas. So, kung hindi mo kaya yung mataas, eh, dito ka na lang sa maiksi. Pero kung hindi mo talaga kayang tumalon kahit sa maiksi lang, eh, yung last option mo is ipupush ka. Charot lang. Ayan, so napakamahiwaga ng diving na to guys kasi kung titingnan mo to sa labas, sobrang iksi lang. Pero naku po, pag andyan ka na nakatayo sa mismong diving board ay nako, ang tagal mo makatalon dyan kasi mahaba na yan pag nandyan ka na sa taas. Kasi dumadagdag yung height mo. Kaya feeling mo mataas. Pero maiksi lang talaga niyan.
Okay na? Okay.
Tik TikTok muna bago ano.
Isa sila. Bong ala ito ng dong bong. Bantay mag
Sakit sis. Let's go, let's go!
Okay na. Bam, ito ba ma? Bam, Bam.
Bam. Ay!
Pasabot ko yung boyfriend kong yun, oh, yung black short.
Ay, sige.
One, two, three, go!
Pahawira na diha, pahawira.
Sige, sige, may problema.
Go, baby!
Let's go!
Ay. Yeah.
Mo lagi na kung bitaw ko.
Ayan guys, isa lang po yan sa activities dito sa Sohoton Cove, which is the Magkukuob Cave, din yung exit ang cliff diving. So abangan nyo ang marami pa natin mga videos. Please follow our page guys, like and share. Thank you!
Hi everyone, my name is Marian and I am from Palawan and I am inviting you to go here in Sohoton, Siargao, Philippines. Rebas T V, follow Rebas T V. <laughs>